Alangan naman daw kasing aminin agad netong si Harry Roque or aminin netong si Harry Roque yung pasabog ng isang dating DDS vlogger na nagngangalang Pebbles Cunanan. Siya po yung nagpasabog ng isang bomba. <laughs> Sabi na eh, marami na rin mga kababayan natin ang nag-iisip dati pa na posibleng ito ang si Harry Roque ang may pakana, ang may kagagawan ng Polvoron video na ipinakalat na itong mga DDS. Siguro naman ay alam natin lahat kung ano yon. Ano ho, ipinakalat para siraan at wasakin ang reputasyon ng nasa Malacanang. Ayun, bumalik kay Harry Roque. Siya ngayon ang nasira. Matagal na pong namumuhay sa kasinungalingan at sa kadiliman itong si Harry Roque. Alam niya yan. Alam niya sa sarili niya. Yan. Happy ba ang buhay ng isang Harry Roque? Of course not. Hindi na yan babalik sa maayos na buhay. Hindi na makakabalik ang isang Roque sa matinong buhay. Balasubas kasi to. <laughs> Balasubas. At napakawalang hiya na itong si Harry Roque. Kung naalala niyo po kung gaano niya walang hiyain si Attorney Leila de Lima, Senator de Lima, dati pa. Ayan, nalulungkot daw itong si Harry Roque, Roqueta, ang tawag ng mga netizens. Dahil nga daw sa testimonya nga nitong si Pebbles Cunanan laban sa kanya sa pagdinig ng House Tri-Committee. At yun nga, itinuro siya, walang kagatol-gatol na itinuro ng isang dating DDS vlogger etong si Harry Roque na may pakana ng Polvoron video. Natural lamang, ulitin ko na ito ay pasinungalingan, pabulaanan netong si Harry Roque. Dahil yan po ang trabaho niya. Hindi na lawyer etong isang ito, sa tingin ko. Bago pa man kasi maging animal rights lawyer etong si Harry Roque, dati na po yung human rights lawyer at totoo nakahanga-hanga. Sana. Pero yun nga, from being human rights lawyer, naging animal rights lawyer, at ngayon, ang nakikita ng mga matitinong kababayan natin sa isang Harry Roque, basura na. Basura ang buhay. Walang pag-asa ang buhay. Masaklap. <laughs>